So, ayun mga idol, bali pang 8 days natin ngayon. Ayan. Ayan. Ito, tatlong piraso ng 10 mm. Tapos, semento. Dalawa.
Ay, isa sa likod.
Ayan, isa sa likod.
Tapos
Grabe, bakal yan.
Ayan. Bali, gano'n na naman. Pupunta na naman tayo sa ating mini farm at itutuloy na ulit yung ating ginagawa doon na bahay. Hindi na bahay kubo at mukhang bahay na talaga eh. <laughs> So, ayan, kita-kita lang tayo doon. Mamaya. Ayan. Nakarating na tayo dito sa ating mini farm at ito yung dala natin ah. Ayan. Tsaka yan, yung ginagawa, nag-uumpisa na sila. Kanina pa sila nag-uumpisa. Tinanghali na tayo. Ito yung mga dala natin, tubig, yung simento na binili natin kanina, tsaka yung pangalan yan, bakal, 10 mm, tatlo. Ayan na, yung natapos ngayong umaga. Bali, inuumpisa na yung bintana pataas. Tapos yung dito, naisagad na. Naisagad na sa taas. Ayan. Dito sa kwarto. Ayan. Pader na talaga. Diba? Mamayang hapon siguro mapapalibutan na yan ng hollow blocks yung buong kwarto. Ayan. Ayan na oh. Malapit nang matapos. Bahay na bahay na. <laughs>
Pambahay na kubo.
Merienda muna oh.
Ang sikato member nga sa Asirita. No diyan Asirita, 10,000. Nang sikato member sa 50. Yan amay pundo to. Adi 60 plus la. Insan amay duara insurance to, 50. Paano 160 plus man?
Ulam natin ngayon oh, munggo. Tsaka balatong na may karning baboy. Tapos malunggay. Yung sinaing natin oh.
Mag-alas 11 na ng tanghali. Pag umpisa na ulit tayo ng ano dito ay halo ng simento. Tapos ito na. Matatapos na yung division sa kwarto. Ayan. Bali, natapos na rin yung magkabila. So, ayan. Oh. Mamaya ito naman. Dalawa. Tapos buhos siguro.
Ano? May na.
Yan, ilang patong na lang yan. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong patong na. Tapos na yan. Hanggang sa dulo na. Tapos, biga naman. Bibigaan din. Basa. Ayan. Yan yung natapos. Malapit nang matapos yung kwarto. Ayan. Kunti na lang. Tapos isusunod na tong sala. Bali, nagbagong plano. Itataas na rin yan sa ano. Gagawing hollow blocks na rin lahat. Ayan, gagawing hollow blocks na rin to lahat. Hindi na talaga kubo, bahay na talaga. Ayan. Ayan, oh. Tapos na yung break time. Ito na yung inuumpisahan. Kabila.
Mahulugan ka ng alon doon.
Ay, nakabili kayo ng tanim ng kwan?
Ay, oo nga pala.
Nandun.
Siyempre, yan ay. Bakit?
Ang puto na, alam, pre. Kuya mo, bumili lang. May talim ba ini? Oh, sambit. Sambit na saludan eh.
Ilang patong na lang, tatlo. Tatlong patong na lang. Tapos na yung kwarto. Buhos na lang ng ano. Buhos na lang ng biga. Tsaka ano, poste. Mukhang bahay na. Hindi na mukhang kubo. Bahay na talaga.
Ayan, lalagyan lang ng bakal. Tapos pipilahan na ulit ng ano, ng hollow blocks. Ayan, ito yung dalawang pinto. Ayan, baba. Pinto. Ito sa kabila. Ayan. So, may bintana dyan, bintana. Tatlo bintana, isa, dalawa, tatlo. Hindi na nilagyan ng bintana dito sa kabila. Ayan. Kasi sa kabila, lalagyan ng yung kusina at saka yung CR. Yung mga bata dun, ah. Ayan, lalagyan lang ng bakal. Magkabila yan. Dito at saka doon. Ayan, doon naman sa kabila lalagyan ng bakal. Bali magkasukat lang yung dalawa. Pareho lang ang sukat niyan. Ayan. Bali na isagad nila sa gitna. Merong puwang yan kasi yan yung pintuan. Lalagyan ng ano yan. Para mapatungan ng hollow blocks. Ano? Merienda muna tayo. Break time. Merienda natin tinapay. Otong.
Karding. Oh. Karding, Salian, Araman. Minsan, nakaroon mga junior. Uman, abayag ya akin. Kami nang hanggang ko. Ano ko sama? Kung tama, tama. Kung aramay anak ko. Kada ugali kan, kada ikalari ko, no?
Okay.
Ay, sikato tay finishing na flooring to tay kwarto ko ya.
Tan, atay Stephen to tan, nga yes.
Stephen to. Kaya pa medyo siguro ngari alak iraratan ay ta ngarangakan da ni Juan. Kaya intuloy da lamet natan. Sige, okay. Pwede pa kami so team mi saman. Saray player ko, karadi Jose, Salino. Isang kabal kami, si Kuya Willie.
Ah, Willie.
Oh, kasi rebounder mi. Anta tinalo mi ira lawari diken, karadi Simon, karadi Udi. <laughs> Kabal gira mong irarawan.
Siguro nagalimad, agkakasakimad, gawa diya mo si Kawilin Timuda.
Ila ra man, kira-kira di Kuya Jose, di Sarino. Oh, impanulok ko la ran dua, ay, sakit da ra. Forward. San, yoy, uy. Ibalik mi labat sama na isip kaya, yan. Maliwa, kara di Marvin. Tinalo mi ra, babago si Marvin ba eh.
Ayan na. Update ngayong hapon, mag-aalas 4 na. Natapos ng palibutan yung ano, kwarto ng mga hollow blocks. Tapos ang gagawin na lang ay yung biga. Biga tapos buhos ng poste doon sa kwarto. Yes, ito yung pinto. Ayan. Lalagyan pa yan doon sa taas. Pag nabuhusan itong ano, pag nabuhusan tong poste, tapos lalagyan pa yan sa taas para sa pinto. Magkabila. Ito yung isang kwarto. Yung pangalawang kwarto. Yan, habang may oras pa, papantay na natin tong ano, lupa dito sa loob ng kwarto para makita natin kung gaano pa kataas yung itatambak.
Ang laki ng natulong mo iyan.
I don't wanna talk about. Ayan. Medyo maganda na ang tingnan. Bale, napatag ko na yung ano, napatag na namin yung lupa dito sa loob. Ayan, yung bintana. Ito. Ayan. Kasi kulang pa to. Kulang pa yung tambak na to. Ito, bababa pa ito. Tapos hanggang dito. Yan. Hanggang dito yung ano. Yan. Hanggang dyan yung tambak. Dito. Yan. Tambakan yan dyan. Kaya kulang pa. Kulang pa yung tambak na to. Yung kwarto natin. Diyan yung pinto. Tapos dito sa kabila. Yan. Dito sa kabila, dalawa yung bintana. Yan, isa, dalawa. Tapos na, pantay na rin natin yan. Yan. Pantay na rin natin yung lupa dito. Yan. Diba? Maganda na tingnan. At yan, yung pinto. So, ayun mga idol. Bali, hapon na naman. At alas 4 na. 4:20 na ng hapon. At ito yung natapos natin. Ayan. Ayan na oh. Bali, lahat napalibutan na ng hollow blocks yung kwarto. Ayan. Ayan, palibutan na lahat ng hollow blocks yung mga kwarto. Ito lalagyan pa yan. Bali, ito yung pinto kasi. Ayan. Sa Lunes gagawin yan. Bali, magbubuhos, magpupurma ng mga poste. Pagkatapos bubuhusan na. Tapos lalagyan din paikot ng biga.
Ayan. Hanggang dito pala yung flooring niyan. Bali, kulang pa yung flooring niyan, yung tambak. Dadagdagan pa natin yan. At ito, yung bintana. Ayan, mga bintana. Hanggang dun yan sa taas. Ayan. Hanggang sa taas. Ayan. Ito yung pangalawang kwarto. Bali, napatag ko na rin yan. Kulang pa rin yung tambak nito. Tapos isa lang bintana dito. Ayan. Tapos ito yung bibigaan bukas. Sa Lunes pala. Kasi ngayon, Sabado. Walang pasok bukas. Day off muna sila, yung mga magtatrabaho. Yan. Sa Lunes, ayan, bibigaan, buhos. Ayan. Pagkatapos niyan, buhos at saka biga, uumpisahan na rin itong sala. Itong sala, yan. I-hollow blocks na rin yan hanggang sa taas. Pero kaya ayan, hindi na talaga ito bahay kubo at natuloy na sa bahay. Ito yung sa likod. So ayun mga idol, bali walang trabaho bukas kasi Linggo. At hanggang dito na lang muna tayo. I-update ko na lang ulit kayo sa Monday. Para maayos na or maumpisahan na ulit itong ating bahay. Bahay na, hindi na kubo kasi talagang mukhang bahay na to. Ayun mga idol, hanggang dito na lang. At maraming maraming salamat sa pagsama. Sana subaybayan nyo pa rin hanggang matapos itong aking pinapagawang bahay. So ayan, hanggang dito na lang mga idol. Kita-kits na ulit tayo next video.